Magandang hapon po. Napakainit ng panahon. Inom tayo ng malamig na tubig. Pinagsikapan ko kasing sagutin ang ilang mga tanong, mga paninira, pagtuligsa sa mga pinopost kong mga video. Pero ang nakakalungkot, yung mga nagkokomento, pagka tinitignan ko yung kanilang profile, ang makikita ko yung profile picture nila ay mukha ng baboy. Isa naman, mukha ng unggoy. O kaya halaman lang na mayroong ilaw kung ano-ano yun. Eh kung maganda ang intention ninyo na ako bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, gusto nyong hikayatin ako sa paniniwala ninyo, ay huwag kayong magtago. Nakalock yung profile ninyo. Hindi ko naman kayo kilala, hindi kayo nagpapakilala. Tapos magkokomento kayo ng mga paninira, mga pagtuligsa sa sinasampalatayanang aral naming mga Iglesia ni Cristo. Eh, tapos nagtatago kayo sa mukha ng baboy, sa mukha ng unggoy, o sa kung ano-ano. Ayusin nyo yung profile nyo kung maganda yung intention ninyo. O baka naman ang intention nyo lang ay manira at manuligsa. Kaya ang mukha ng profile nyo ay baboy, ang mukha ng profile nyo ay unggoy. Dahil ang intention ninyo ay manira lang. Ay hindi ganon. Kasi ang vlog na ito, ang mga video na pinopost po natin na sana sa mga nakakapanood ay magkaroon ng interes na siyasatin, suriin ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Yun po ang intention ko kung kaya nagpo-post ako. Sinishare ko yung mga aral na natutunan ko sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalo na nung ako'y dinodoktrinahan pa lang. Kaya kung titignan ninyo yung profile, pag binuksan niyo yun, hindi po nakalock yun. Open lagi yun. Eh, yung mga nagkokomento na nagpo-post ng mga kung ano-anong picture na paninira lang, panunuligsa lang, nakalock yung kanilang profile, buksan nyo. Buksan nyo. At saka kung papasok kayo sa vlog ko, doon sa aking video, magpakilala kayo. O kung kayo Katoliko, magpakilala kayo. Kung kayo MCGI, magpakilala kayo. Kung kayo Baptist, magpakilala. Kung ano man ang relihiyon nyo. Para maganda yung pag-uusap. O, halimbawa, yung isang pinost kong video na ang kapatid na Felix Y. Manalo ay sinasampalatayanan naming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw. Tinututulan mo. Eh, tinatanong naman kita kung sino ang tunay na sugo na kinikilala mo, wala ka namang masabi. Oh.
Eh, dapat ganon. Kaya unang-una, ayusin mo muna yung profile mo. Tanggalin mo yung mukha ng baboy, tanggalin mo yung mukha ng unggoy. Yung talagang mukha mo, huwag kang manghiram ng mukha. Nanghihiram ka ng mukha sa baboy eh, nanghihiram ka ng mukha sa unggoy eh. No, huwag yung halaman na kung ano, ilaw na alapaapang nakikita. Yung mukha mong ipakita mo. Ha? Kung maganda pong intensyon natin, unang-una, maayos yung profile. Maayos yung picture. Maayos lahat. Tapos papasok ka sa vlog ko. O huwag ka na rin magsasalita ng mga salitang hindi maayos. Kailangan respect lang. Respeto, respeto. Papasok ka sa vlog ko eh, wala kang respeto. Kaya akala mo kung sinong magaling sa Biblia. Walang ganon. Hindi tayo pagalingan dito. Hindi tayo pagalingan. Ito ay pag-uusap lang. Pag-uusap. Sinishare ko yung mga aral na aking natutunan simula nang ako'y umanib sa Iglesia ni Cristo. Yung mga aral na aking natutunan nung ako'y dinodoktrinahan pa lang. Sinishare ko po yon. Ngayon, kung tutol kayo sa pagsishare ko noon, eh di tutulan nyo. Huwag lang kayo magsasalita ng masama. Dapat may respeto. Hindi maganda kasi yung walang respeto ang pag-uusap. Wala. Eh, kasi kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi kami sanay sa ganyan. Hindi kami sanay. Hindi kami sanay magsalita ng ano na pangit. Kaya kailangan respeto po. So, ulitin ko po, papasok kayo sa vlog ko, ayusin nyo muna yung profile nyo. Profile picture. Yung talagang mukha nyong ilagay nyo. Talagang tinitindigan ninyo na totoo ang lahat ng mga sinasabi ninyo. Magpakilala muna kayo. Ilagay nyo rin sa profile ninyo kung anong relihiyon ang kinabibilangan ninyo o kung anong samahan ang kinabibilangan ninyo. So, ganun pa man, salamat sa inyo kasi pagka dinadalaw nyo yung aking video, yung vlog ko, ay natutuwa si Meta. Kasi lumalaki yung engagement ko. Tuwang-tuwa nga siya. Lumalaki yung engagement ko. Yun ang yung isang side na nakakatuwa. Pero ang hindi nakakatuwa nga, yung una, yung profile nyo, ay hindi katanggap-tanggap. Ibang mukha. Na nanghihiram kayo ng mukha ng baboy, mukha ng unggoy, kung ano na mukhang hinihiram ninyo. Yung mukha nyong ilagay ninyo. Magpakilala kayo. Huwag ninyong i-lock.
Nakalock kasi yung mga profile ninyo. Eh, mayroon din kasing mga peking account. O kasi ang layo ninyo para manira lang. Hindi po ganun. Dapat maayos lahat mula sa profile, sa komento, sa isinusulat na komento. Walang salitang hindi katanggap-tanggap, pangit, may halong pagmumura. Huwag pong ganun. Kailangan respeto lang. Rerespetuhin ko kayo kung rerespetuhin nyo ako. Oh, eh, ganun po sana. Ganun po sana. So, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa aking mga vlog. Mabuhay po kayo.